Dito pagtahi, mabilis na lang, sunod-sunod. O isasabay ata yung ano. Yung sa sandalan pa, medyo hirap din si Junjun dahil ano eh. Sabi ko nga, kulay itim na lang po yung mga anong yan, kulay itim. Sa sandalan lang naman. Tubular. Itimin na lang natin. Uy, ayan mga farmers sa magandang buhay. Kuya Mits is in the house. DNS Bamboo Crafts.
Bamboo Craft.
Ayan, sa mga gusto pong magpagawa ng kubo, talagang mapagkakatiwalaan.
Order na, order.
Kahit walang down payment.
Okay.
Kahit hindi nyo kunin. <laughs> Hindi. Hindi, marami naman pong nagpagawa sa kanya, talagang sulit na sulit po yung kubo. Yung sa atin, ayan, gawa po nila.
Buo pa.
Magti 3 years na ito.
Oo, matagal na.
Oh. Actually, hindi pa nga naalagaan niya ng maayos dahil medyo busy. Pero kung medyo naalagaan po. Tsaka ilang taon po tumatagal din yung pawid? Matagal din pala, ano?
Matagal yan, matagal yan. Basta matibong siya.
Matagal din. Oo, basta kailangan daw talaga naka ganon.
Matibong. Matibong.
Kagaya ng ginawa namin dito.
Basta matibong lang.
So ayan, nagpapawid na po tayo mga farmer. Ayan oh, talaga apat yan. Bukas meron daw, tsaka sa linggo. So tama-tama.
Linggo. Diretso yan.
Sabi ko, handa ba kayong kumain ng lechon everyday? Pwede naman daw. Kaya lechon tayo. <laughs>
Walang.
Oh. Ayan, teka, tututukan natin mga farmer. Kasi yan ang sinasabi ni Kuya Mitch. Yun dito. Ayan oh.
Yan, Cesar, pumunta no.
Oh, Cesar. Galingan mo, Cesar. <laughs> So, ang ginawa ni Kuya Mitch, mas matibay daw. Ang ano niya, ilan lang ang parang overlap niya, Kuya Mitch, ano?
Oo.
Mas medyo masinsin, ano po?
Maganda.
Oh.
Tatagal yung pawid.
So, ang style pala niyan talaga, ang paggawa niyan, sa baba pataas ka. Kasi patong ka lang ng patong. Tapos halos sa 10 inches din po yung overlap yun sa dugtungan.
Para diretso yung tahi.
Talagang wala talagang tagas yan, ha?
Wala. Saka matibong eh.
Oh. Mga ilang ano kaya ito? Taon? Mga ganyan.
Mga 8 years ganyan.
8 years din.
Oo.
Tapos lalagyan din po natin yan ng net, kagaya nito.
Kasi matibong siya eh. Para maganda.
Oo. Nininet din natin yan. Oo. Tapos dito sa kabilaan yan. Ayan oh. Oh, yan pinag-aanuhan nila yung tungtungan. Kasi pagpaakyat na po, walang tungtungan. Yung sinasabi ko kahapon.
Kita kabila. Mapin.
Ayan na oh. Mabilis yun dito.
Kita babo?
Pero gumanda naman ang panahon, thanks God. Kagabi, ayan po, tuloy-tuloy ang ulan. Pero ngayon naman sumikat ng araw. Tapos na yung ginagawa nyo?
Hindi pa.
Ah, siningit nyo lang ito?
Siningit lang.
Oh, talaga naman. <laughs> Sabi ko nga ayoko mang istorbo.
Marami pa.
Kung basta naka-ready lang yan, kung kailan kayo maluwag.
<laughs> Siningit lang. Kasi yung pisto ko, pinataas ko, nakita mo?
Oo nga, saan, teka, saan bang ano doon?
Ha?
Saan yung kinuha yung displayhan mo?
Oo, para mataas siya. Nauntog kasi yung bumibili eh.
Oh. Oo, nga yung doon. Oh.
Oo, tinaas namin.
Oh. Tapos yung natira sa'yo na, yun na lang yun.
Oh, dito yun, dito lang.
Yung likod nung ano, wala na yun.
Diretso yun, hindi, diretso yun, hanggang likod yun. May daan pa sa likod.
Ah. Oo.
Pag bumili na sila ng kubo, doon sa likod ng daan.
Doon na sa likod ang daan. Kaya galing, oh. Yun. Ayos. Tapos, yung gamit nilang tali, ito. Ayan. Plastic. Makunat ito. Oh, kabila, ayan naman. Apat sila niyan. Balik, ano, partner. Talaga mabilis yan. May hinahabol naman yung kabila. Ito. Oh, itong mga putakting ito, yari ito. Ano na sila? Bilang ng araw. Dahil ako yung mag-i-spray na ng pang ano nila. Yung Supernet. Pro Catcher Pro pala yun. Magdamag bang umulan na mahina, ano? Parang tuloy-tuloy ah. Taga-kubo ni ano, Kuya Mits. So yung una nilang dineliver ay 1,300. Tapos sabi ni Kuya Mits, ang bibilhin daw namin na net, isang rolyo na. Para kung sakaling gagawa uli ng isa pang kubo, magagamit naman para daw makamura.
Para lang pala naglalaro, ano? Ayan, sa mga gusto po ng chili garlic rub, mga ka-farmer, ayan, nagpa-package na po sila. Dahil meron na tayong order sa Shopee. <laughs> Ayan, marami pong salamat sa mga nag-order. Ayan, meron na po at pipick upin na po ni Shopee. So, ayan, finally, naka-bubble wrap na. Tapos si Bebe na ang bahalang mag-secure nung product po ninyo. So, ayan, balot na balot yan. Maraming salamat. Type nyo lang po ang Kafarmers Chili Garlic Rub. Mag-a-appear na po doon yung ano. Tapos gagawa pa tayo ng mga videos. Dito yan, dito yan. Ano yung anong yun? Pipino? Sa bahay yan. Sa bahay. Yun na, dito yan. Dito, yan. Ano, bistik Tagalog, kamo. Si Ate Ann mo na bahala. Bili tayo ng liempo kanina, 3 kilo. Hindi na lang tinatlong kilo ko at marami-rami pala ang magtatrabaho. So, apat na yung kay Kuya Mits. Plus sina Kongkong, Junjun. Jomar ang absent. Family day niya ata, birthday ni MJ eh. Kahapon. So, ito na yung <clears throat> upuan. Sinukat mo, John? Medyo makapal yung upuan na ilalagay natin. Yung ano, alam ko nasa 1 inch yun eh.
3/4 ang nilalagay ko kuya.
Ha?
3/4. Pinapalagay nila ito yan.
Tapos, susobra.
Hindi. Lilinisin pa naman yun.
Ah, sige. Ba, pakalat-kalat yung aking ano eh. <laughs> Pangbungkal ng lupa ko. Tingnan natin kung alin ang mas mabilis. Group 1 o Group 2. Ayan. Nauna yung kabila. Ayan na. Ah, si Tito Rex Salazar pala. Ayan, kagagaling lang po dito. Sabi ko gusto niyong bumati, hindi na daw. Nag-order ng lechon sa 27. Yan, papadeliver niya daw po.
Baba mo na yun, oh.
Ayan. Re-request sila ng scaffolding pero sabi ni Junjun wag na, sila na lang ang gagawa. Ayan. Yung sinasabi ko kahapon kasi siyempre, oh, tingnan mo, mahirapan din sila.
Ay, ayan.
Kailangan talaga mataas din kasi. Siyempre, parang presko.
Baba mo na ito, tukuha mo ngayon.
Ayan na, nagrereklamo na. <laughs> Uwi na. Alas 10, ito na kaagad ang nagawa. Kaya ng 3 araw nga ito. Kasama na yung paglalagay ng net. Ah, oo nga. Ayan na lang daw, tungtungan. Ah.
Lan, dapat.
Iba talaga pag may experience talaga, ne, John? Ah, may paraan. Di ba magsuswing yan? Okay lang?
Tatali ang alambre yung pare.
Ah. Ayun, tungtungan na lang yon.
Tali mo, gini dan eh. Tali mo lo. Bate, mitos yan.
<laughs>
Tungtong ka gini, oh. Bota mitos lalo me.
Ito yung pawiders. Matutuyo na yan. Magba-brown din yan. So ito yung dahon ng sasa na puno. Akala ko nyog. Dahon pala ng sasa ito. Ano, nakatahi din lang. Ganun lang, kasimple. Ang tagal naman po ng ginagawa nyo dun sa may ano. Sinasabi nyo.
Flooring na lang.
Ah, kubo.
Eh, yung ginagawa ng ano, sa pisto, doon kami gumagawa. Inayos namin yung bubong. Tinaas namin.
Ah. Ay, sa pwesto na ginagawa ninyo. Pero yung kay dito sa may AI, tapos na.
Tapos na yun.
Ah.
Ah, yung sa pwesto na ninyo, tinataas na yung bubong. Bagay, ang tagal na naman ng <laughs> marami na.
Marami nang nauntog dun eh.
Ako nga, nauntog na rin dun eh. Mababa nga naman masyado. Tsaka liliwanag yun, gaganda.
Ngayon, maganda ngayon.
Madilim kasi, di ba? Ayun, oh. Bibisitahin natin yung bagong shop ni Kuya Mits. Lumiit na, lumiit daw pero gaganda naman. <laughs> Sumikip na po kasi yung ano niya, kasi yung kabilang ano ata kinuha na nung may-ari. Tatayuan daw ng function hall yata eh. Talagang go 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 Arayat ah. Talagang tuloy-tuloy ang pag-arangkada ng Arayat. Na, mga Kafarmer oh. Pwede tayong umupo dito muna. Ay, buhangin. Ay, ano pala, graba. Ah. Ayan. Presko dito ah. Alas 11 na, 10:30. Pero presko pa rin. Maganda. Pag nagawa natin yung dito, makakita pa tayo ng pwede pa nating malay natin, di ba? Ayan. Happy birthday pala. Ayan, July 12. Sa anak ni Brother Maynard Villones, si Maven Villones. Ayan, happy happy birthday. Enjoy your lechon. Send mo sa akin picture, brother. Kumusta ang ano dyan sa California, lechon. <laughs> So, ayan. Paano nyo kaya ubusin tatlo yan? Oh, bagay, pwede naman yan. I-freezer, syempre. <clears throat> Kongkong, andito ngayon. Tapos na siya sa bukid. <laughs> Sige, Kong, bira Kong, naka-video ka.
Ayaw mo isa, pati nga pa niya marang de. Kaya pala statwa nga ni kaya nalan makasyo.
<laughs> Naasar na naman. Ganyan lang po kami dito, asaran. Kaya yung iba na sensitive sa asaran, pero wala, ganun talaga ang ano. Ganun talaga pag close. Nagbibiruan, ganyan po. Naasar si Rambo, malakas mangasar yan. Oh. <laughs> Buong buhay si Kongkong napaniwala na ang birthday niya 1981, ano? 1980 pala siya nabuhay. Oh, mga Kafarmer. Matagal na panahon napaniwala siyang 1981 siya. Nung nakuha yung birth certificate niya, <laughs> 1980 pala. <laughs>
Kami, babe mo pa Aragol. Ha? Sobra pa niya na.
Oo nga.
Camera.
<laughs>
Papatke kay Kenny, wari.
Late may pakakay. Para piti ka ay tan na to.
Ganda, ganda. Excited na ako na mabubungan nito. Pero ayan, makikita din po ng mga viewers natin na kakain dito ng Saturday, Sunday kung paano magbubong.
Kung ang kakarin eh.
Dami na naman kalat, oh, yung mga pinagkapehan. Mamaya, papaikot tayo para damputin yung mga yan. Bukas, ay mamayang hapon, linis time.
Ala, kung atsu ka keng barko, dapat dadala mo panusok, metong truck.
Tungtungan. Kaya kumapak dyan sa gitna, John? Kaya? Kahit sa gitna? Ha? Oh, tubular naman. Kahit medyo malaki ang ano, kaya naman yun.
Dome, dome. Dome.
2x4 yan ah. So ganyan ang paggawa, no? Baba muna, tapos papaakyat ng papaakyat. Patong-patong.
Pero ano lang, ulit-ulit lang. Tapos ang net po ay importante dahil pag hinangin, hindi siya pag humangin po kasi kunyari galing dito yung hangin, no, malakas. Gaganon yan. Iaangat po yan, masisira. So yung net, nakahigpit yon, hindi siya gagalaw. Tapos sa ibon, sa ano, di ba, protection mo na rin yan. Mas maganda po talaga nakanet ang pawid para mas tatagal. Lagyan niyo po ng net. Sila Kuya Mits na rin ang gagawa kasi mas silang mas may experience sa ganyan eh. Lalagyan na lang siguro ni Junjun ng mga sabitan dyan. Kabitan ng net. Yun, oh. 16 pesos ang puhunan dyan sa anong yan. Dito pagtahi, mabilis na lang, sunod-sunod. O isasabay ata yung ano. Itong kabila, ayan oh. Kita ko din yung langit sa wakas.
So, buong araw, kailangan nilang ma-cover to hanggang mamaya, no? Kaya kayang 3 araw? Parang hindi. <laughs> At si Kafarmer Anthony, sabi niya, kaya ba nilang 3 araw yan? Sabi ko, apat ang nagbububong eh. Sabi ni Kuya Mitch, 3 araw daw kako eh. Kaya yung sabi ko sa kanila, gusto ko sana ako yung mga tungtungan na andyan na kasi iba yung pagdating eh, ano na agad.
Kasi pwede matatang pa.
Ayan, oh. Pagkatapos ni Jonald doon, tutulong na rin kay Junjun yan maggawa ng ano, mga bench. O baka next week na tayo kumuha ng palochina. Problema sa palochina, pipispisin pa yan eh. Papakinisin pa. So, wala pa naman si Dexter. Ayaw na magtrabaho ni Dexter dito. Ayan. Sana na lang daw siya, Sabado, Linggo. Ah, sabi ko si Dexter, pang Sabado, Linggo na lang. Ano na siya, retire na siya sa construction. Head waiter na eh. <laughs> Medyo madugo itong ano. Yung sa sandalan pa, medyo hirap din si Junjun dahil ano eh. Sabi ko nga, kulay itim na lang po yung mga anong yan, kulay itim. Sa sandalan lang naman. Tubular. Itimin na lang natin. Kasi parang ano, parang may ano siya. May tawag dito, yung parang pinaka lining niya. Black. Tapos, magkakaroon ng yung dito, ano na lang, so, ano na lang doon, ayan, oh, suporta na lang. Wala nang paa dito, ganun na lang siya. Kaya naman siguro, kaya naman yan, yun ano, matibay din naman ano. Yan, oh, yung ganyan. Para hindi na, wala nang paa doon sa ano.
Ayos. Tapos ayan oh, masyado na mahaba yung video natin. Balikan na lang natin mamaya mga farmer. Tingnan natin mamaya hapon kung hanggang saan ang kanilang matatapos. Oh. Sinsin. Ayos. Ganda.
Tara bago man. Sino ba rin?
Ayan, bigyan natin ng konting shoutout ito. Ayan. Hello po kay Manuel Villanueva. Ayan, happy birthday. At kay ano, belated din po kay Bong Marinas from Delago family. At kay Tess and Dennis Ginto from San Francisco, California. Ayan, hello po. Happy 70th birthday kay Mercedes Ebro ng Surrey, British Columbia, Canada. July 16. Ayan, naka-advance naman tayo finally. Pati sila Elisa Ceballo at Adrian Tang. Ayan, happy birthday sa July celebrants from Perry and Mayet Karag. Ayun. So ayan, happy birthday din po. At ayun, shout out daw po kay Luisa Bituin from Paris, France at Bituin family ng Balanga, Bataan. Hello po. Maraming salamat sa suporta ninyo. At ayun, kay Ma Perry Karag, ayan, okay na. Maraming salamat kay Mariel Guevara Sarmiento. Ayan, maraming salamat po. Ayan, nag-comment pa siya sa ating chili garlic rub. So ayan, marami pong salamat mga farmer. Tapos na tayo. Ayan, mamaya babalikan na lang natin yan kung hanggang saan na. Apat naman yan mga farmer. Kaya magiging mabilis naman yan. Okay. Si Rizal ay nagsasarsa na. Ganda na ng Bermuda, oh. Green na green na. Sabi ko kay Kafarmer Anthony, green na green na. Sabi niya, kaya lang sabi niya, naglumalabas na yung mga damo. Oo nga, sabi ko. Yung bata daw siya, eh, may screwdriver na hawak eh. Kailangan sungkitin yung pinaka parang Sa ugat ba? May buto siya eh. Oh. Kailangan makuha yon. Gaya nito, oh. Look at this. Ayan oh. Tutubo din uli ito. Grabe. <laughs> Hoy. Konting tiis pa, mga kapatid. So ayan, mga ka-farmer, maraming salamat at magandang buhay.